Ito na po yung kalabaw ni Ate Sari.
Sa wakas? Sa wakas.
Sa wakas, nanganak na po. Ito po, you know, lalaki.
Ha? Oo. Paskuhan pa dyan.
You know, Sari. You know, lalaki, oh. Amo. Amo. Mabait. Mana-mana sa ina. Lalaki po siya, oh, lalaki.
Two days.
Two days old na. Yan, eh.
Sunod na sunod.
Sunod na sunod, oh. Mahilig din sa hayop. Amoy na amoy niya pag hayop din, eh. Wow. Oh.
Ang haba ng bias.